unggoy, oh, panis. Oh. Funny. Nakita niyo yung mga tao? Saan-saan nagkatapon? Oo. Oh. Samantala yung unggoy? Di ba? Shoot, pero o, alam niyo, shoot! Meron pa ako isang nakita, eh. Mal malupit talaga. Malupit pa? Malupit talaga dun sa nakita ko. Apat na unggoy. Tao sila, pero dapat ang tao sa kanila unggoy. Bakit naman? Paano man sabi pa yung unggoy? Umingi sa pader! Rainforest yun na! Rainforest! Ay, aso! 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 Rainforest yun na! Oo! Oo! Sino mo panood? Gay! Hindi oh, okay. okay. nyo talaga <laughs> mapanood. Okay. Bumayad nyo. Joke lang. Joke lang. Hindi nyo mapanood. Okay. Tapos panood oh, lang natin. Oh! Oh! Naihin na ako. Ah! Ah! Saan mo may dumili n'yo? Tara ako rin eh. Naihin na rin na ako. Tara. Doon tayo. Oo. Oh, Oo. Oo. Tiga. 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 Di ba bawal d'yan? Hindi yan. Tara na. Sige naman. Tara na. Oo. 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 Meron pang isa kong goy na malupit. Ano naman ginawa ko rin? mamayong mga gera, mamalupet, ito Ay, sa Ito babberbero alam naman nito, tapos panorinya panorinya, eh eh ito? eh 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 Salamat pare ah. Kahit mahirap ka, mahirap ka na talaga eh. May abang ka eh. Hindi, <laughs> ganito talaga tayo mga uta pare. Mahirap talaga tayo eh. Oo nga eh. Dami ng kalat. Dami na... Ng... <laughs> pangit. Yabang ni naman. Huwag ako, <laughs> ako ng muka. <laughs> <Pangit>. <laughs> ka naga, nag kapera, papagawa ako ng mukha. Pangit ka. Gaw talaga ng kapera, papagawa ako ng mukha, di ba? Oo. Tapos, bibili na rin ako ng mga sasakyan basura para makatulong sa bansa natin. Tapos, uh, papagawa na rin tayo ng mukha. Kung may... Kung may ikaw na kung mayaman lang sana ako. No, no, Uy, mayaman na ako! Mayaman na ako! Ang dami ko nang tagbibente!